Happy birthday, Eljan! Happy birthday, Eljan! Wow, happy birthday! Birthday na, guys, ng pamangkin ko, ayan. So, ako ni mo nanay, kay wala ka na nanay, si papa mo may sakit man. So, ari mo ano ho, ang ihanda, guys, so, ng kanin at saka pirito. So, ilagay mo dyan ang kandol. Ha, kanta ka mo happy birthday kay ano? Kay ano, sa kay ano, sa mga, guys, mga anak ko pala ito, guys, mga sa akin na to kasi iniwanan na sila ng mama nila at papa ito, patay ng mama niya. Yung papa niya may sakit, sa akin na rin. So, ito pong aking mga pamilya, yan. So, birthday niya ngayon, so simple birthday lang, ha? Kay mahirap na si tita mo. So, ayan ang imo kandol. Ano imo wish kay birthday mo? Ibutang, lagay na natin dyan, oh. Ano imo wish natin kanon, ha? Ay.
Tani hindi ko tayo mamasakit.
Sin-o hindi?
Buligan ta mo.
Sin-o ang hindi magmasakit?
Ako.
Kag si sin-o pa gid?
Kamo.
Yeah, ang iya wish nga hindi sa magmasakit, kag hindi kami magmasakit para matulungan. So, ari, oh, huypa na imo kandol, tapos pangamot nan. Happy birthday! So, guys, ayan po pamangkin ko, guys. So, papa niya. So, happy birthday, kahit simple lang ang birthday mo. Importante good health, ayan. Wa ko birthday ni Manong mo. So, ayan, hindi lang ganyan. Kain ka lang muna, ha? Kasi malay mo mamaya may papansit tayo. So, ano wish mo sa anak mo? Kasi siya yung ano mo, anak mo ng ano, siya yung anak mo nga, ano, ng bunso.
Maayo naman Madako sa mga
At saka magpakatatag ka, ha, para sa mga anak mo. Ayan, so, ayan, mga aking mga pamangkin. Actually, mga anak ko na rin ito kasi wala rin akong asawa. So, mahirap pala magnanay, no? Nanay ka na, tatay ka pa. So, papamahawan na sila na yun, ha? Makaluy-an na karon sa Ginoo, karon kung may kwarta ta, mabakal ta karon, ano, pansit, ha? Kag ano gusto mo? Burger?
Bagol pa ko.
Tsinilas? Wow. Kiss na kay tita, be. Kay happy birthday mo na. So, ayan. Shout out. Ayan po sa mga first cousin ni Eljan birthday. Ilang taon ka na ngayon?
12 pa.
12. Masaya. Happy ka di kay tita mo? Very good, ha? Hindi ka mo pasaway di, ha? So, ayan guys, mga bata. Tsaka siyempre may matanda na rin. So, nagtutulungan kami dito sa bahay para at least maging masaya. Happy birthday, ha? I-pray mo na karon nga may kwarta ta kay mabakal ta karon pamahaw mo. So, simple na imo birthday, importante wala balatian, ha? Tandaan mo gina. So, kaon ka mo kan-on ni kalo-kaluhan ato anang kan-on. So, amo imo lang, amo na imo birthday, tilawi bi imo birthday, bi. Wow. Wala nga arte-arte. Mabakal ta karon pansit, ha? Love you. Wa ko pa gid, oy. Oh, san-o ka mo birthday? Hindi di sali ka papaligo, okay, gaubo sa kay gasip-on. Himusa nyo na da, oh. Himusa nyo na kay birthday mo na, ha? Himusa nyo na da. Kay way ta di katulong. Papa mo matigang pa to. Bye-bye! Manghimos ta na kay mabakal ta pansit.
Kag pandesal. Mabakol kami karon ni Wako, biskan duwa lang ka bilog balon. Ano mo ya?
Balon.
Daw ubo kamo anay, pang paimnon ta kamo anay karon bulong, kay ubo kamo. Ambot na lang, mahirap magnanay. Sus Maria Joseph Elementary School. Mahirap magnanay, tapos tatay ka pa. So, ayun guys. So, ayun guys, hindi alam ng pamangkin ko. Siyempre, anak ko na rin yan. Na isa-surprise ko sa mamaya kung ano lang ang mabibili ko. Kasi sabi ko sa kanya, wala kaming handa. Kasi wala naman talaga kaming handa, no? Pero pagsikapan ko <laughs> talaga nga ipagluto yan mamaya. Kasi para maging masaya, first time niya kan makaranas ng birthday. Kasi, uy, simula na namatay ang mama niya sa ano, kay papa niya, si papa niya naman palagi naman yan may sakit at saka lasing. So dito na muna yan sa akin. Sana magiging happy ang birthday ni Eljan. I love you. Kape ko, Eljan.